Hello Cardin, so Hardinerong Ģuro po, Mister George T. Rapsing. So ngayong uh, hapon po, ipapakita ko po sa inyo ang ating uh, mga binhi na gagamitin po natin para po sa ating gulayan para po ngayong taon. Yun po. Yan na po yung mga gulay na itatanim po natin sa ating uh, gulayan. Yan po. Meron po tayo ng uh, pakwan, meron po tayo ng pipino, meron po ng mustasa, mustard, meron po ng pichay, meron din po tayo ng lettuce, lettuce, yan. Meron din po tayo ng mga sili, yung siling labuyo, may siling pansigang. Meron din po tayo ng mga kamatis at okra. Yan, may okra din po tayo, may mga talong. Yan po. So, siyempre, gagamitin din po natin yung ating mga uh, stored na seeds dito po sa ating gulayan. Yan po, itong mga sarili po natin mga produce na seeds. Kabilang na po dito yung okra. Yan po. So, yun muna guys, yung uh, update natin mula po dito sa aking munting hardin. So, maraming maraming salamat. Thanks so much for watching and follow for more.